Pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang paghihigpit kontra smuggling ng agricultural products. Nilagdaan ng Pangulo ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na mas mabigat ang parusa kumpara sa kasalukuyang batas. Sa bagong batas, habang buhay na kulong pa rin ang parusa. Pero itinaas ang multa sa 5 beses mula sa 2 beses ng halaga ng smuggled goods. Ituturing na rin yan bilang economic sabotage na hindi po pwedeng piyansahan. Magkakaroon na rin po ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Council na pangungunahan mismo ng Pangulo. May mga piskal din na tututok sa mga kaso ng smuggling at pananamantala.
Remy! Huwag na magpahuli sa Perfect Pitch Challenge na patok sa TikTok. Si Queendom Mariane Osabel, #tiyaga lang hanggang makarating sa dulo. Pero sina Megan Young at Mikael Daez, struggle is real kahit pa nagsanib puwersa.
Wait, I almost got it!
Kung bet nyo raw ang inspo, mag-ala Queen Yasmin na lang at idaan sa power na biritan. Si The Clash Judge Lani Misalucha, slay naman ang vocals. Pero
Bakit tayo pumasok?
sa dami ng kumasa, isa sa mga nagpahanga si The Voice Kids coach Julie Anne San Jose. One take, no mistake at walang sablay sa mga nota.
Miss my joy here in Hong Kong.
After magpakilig,
Magtatagpo din ang mga futures natin balang araw.
sabay biglang bawi at hugot.
Joy is gone.
Sa dance floor naman, umeksena ang tambalang KathDen ng Hello Love Again. Better late than never sina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa Maybe This Time Dance Challenge. Talagang all out sa paghataw sina Ethan at Joy. Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tumambad at samot-saring frozen meat at seafood products sa sinalakay na cold storage facility ng NBI sa Marilao, Bulacan. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, sa bisa nga ng search warrant ay sinalakay ng mga tauhan ng NBI ang isang cold storage facility dito sa Marilao, Bulacan, mag-alas 11 kagabi. Una, kinatok pa nila ang pinto nito pero dahil wala unang tao ay ginamitan na nila ng battering ram ang nasabing pasilidad. Pero nang hindi ito umobra, umakyat na sa ikalawang palapag ang ahente ng NBI para basagin ang bintana para makapasok sa loob.
Sa loob, tumambad sa NBI ang iba't ibang frozen meat products. Meron ding frozen seafoods, pati palaka. Wala ni isang tao silang dinatnan sa loob. Ayon sa NBI, registered ang naturang storage bilang gawaan ng yelo at hindi imbakan ng anumang food product. Sa taya ng NBI, aabot sa daang milyon ang nawawalang buwis sa gobyerno dahil sa modus na ito. Bukod pa sa posibleng peligro sa kalusugan ng mamamayan, lalo't di ito dumadaan o dumaan sa pagsusuri sa bansa. Naharap umano sa agricultural smuggling ang may-ari nito. Samantala, Connie, sa taya ng NBI ay posibleng umabot sa 200 milyong piso ang halaga ng mga nasabat na produkto. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Ito na ang mabibilis na balita. Nasa 1.7 million pesos na halaga ng ecstacy ang nasabat sa buy-bust operation ng PDEA at mga pulis sa Biñan, Laguna. Nabawi sa dalawang lalaking suspect ang mahigit 1,000 tableta ng ecstacy. Walang pahayag ang dalawa na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Patay ang isang parking boy sa Dumaguete City matapos hampasin sa ulo ng kanyang kasamahan. Base sa investigasyon, nag-aayos ng mga nakaparadang motorsiklo ang biktima nang bigla siyang paluin ng suspect. Ayon sa pulisya, posibleng motibo sa krimen ang galit ng suspect na nagmula raw sa pagbibiro ng biktima. Nahuli na ang tumakas na suspect. Sinusubukan pa siyang makuna ng pahayag.
Isang bangkay ng bagong silang na sanggol ang natagpuan sa palayan sa Tulunan, Cotabato. Isang nagagapas ng palay ang nakakita sa sanggol nitong Martes. Hindi pa natanggal ang pusod nito. Agad namang pinuntahan ng mga tauhan ng Municipal Social Welfare and Development ang lugar. Nananawagan sila sa posibleng nakakita sa nagtapon ng sanggol na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para makontak din ang mga magulang ng sanggol.
Halos hindi po gumalaw ang Bagyong Julian sa mga nakalipas na oras. Base po sa 11 a.m. bulletin ng PAGASA, namataan ang bagyo 525 kilometers sa silangan ng Itbayat, Batanes. Wala pa rin pong lugar sa bansa na nasa ilalim ng wind signals. Sabi ng PAGASA, posibleng sa loob ng araw na ito ay isailalim na sa wind signal number 1 ang bahagi ng Cagayan Valley. Dahil din po sa inaasahang paglakas ng bagyo, hanggang signal number 2 o 3 daw ang pinakamataas na pupwedeng i-anunsyo ng PAGASA. Posible po itong maging typhoon category sa linggo. Mula food trip hanggang nature trip, hinding-hindi ka raw mababato sa South Cotabato. Ito na po ang patikim ng biyahe ni Drew.
Maniniwala ba kayo pag sinabi kong kailangan nyo lang halikan ang batong ito para magka-love life?
Anong hiniling mo?
Marami akong hiniling. Natupad agad yung hiling ko.
Dahil?
Kinis niya ako.
Ang tinuturing na peste sa palayan ng mga magsasaka dito sa South Cotabato, naging instant biyaya para sa madla.
Ano pa po yung nagbibigay ng tulong sa inyo mula sa APAN?
Pampadagdag allowance po, bayad sa utang.
Bayad sa utang? Okay.
Tapos pangkain araw-araw.
Paborito namin to eh.
Masarap siya kainin.
Parang chichirya nga lang. Meron akong nararamdaman na sipa.
Ang hindi alam ng karamihan, #blessed ang probinsyang ito. Tuwing fiesta, may pa-eat all you can sila ng mga prutas. At ang exciting part, wala itong bayad.
Alam mo yung hindi ko pa natitikman talaga sa buhay ko.
Ano po yun?
Hindi ko pa natitikman yung mangosteen. Paano niyo po binubuksan?
Ganito lang. Ganyan.
Tapos ito po yung kinakain.
Yes po.
Mm. So kinakain na yung labas, tapos yung butod, tinatapon po. Ayun, lalasahan ko rin tamis. Oh my God. Pwede tong mangosteen na to ah.
Maliban sa mangosteen, marami ring pinya sa South Cotabato.
Alam niyo, Biyahero, balita ko, dito, ito mismong parte sa South Cotabato ang pinakamabilis magbalat ng pinya. AJ, Shane, pabilisan sila. Ready? 3, 2, 1, go!
Isang lawa sa gitna ng bulkan, pwedeng paliguan.
Dito sa Lake Holon kasi you can unwind, reset sa city life, to relieve stress. Nature at its finest, napakaganda ng lugar, napaka-tranquil.
Bibisita tayo sa probinsyang pinagpala sa biyaya ng kalikasan, ang South Cotabato.
Maladagat ang binabagtas ng mga sasakyan na yan sa Florida sa Amerika. Sa lakas kasi ng alon, umabot yon sa tulay. Bunsod po yan ang epekto ng Hurricane Helene, kaya't ipinasara na ang tulay at iba pang kalsada dahil dyan. Nagpabaha na rin po ito sa iba't ibang bahagi ng Florida. Itinaas na ngayon ang bagyong bilang Category 4 hurricane o may lakas ng hangin na 209 kilometers per hour. Batay sa National Weather Service ng Amerika, kayang magdulot ang Category 4 ng bagyo ng malalang pinsala kahit sa mga gusaling maayos ang pundasyon at pagkakagawa. Pinangangambahan ng National Hurricane Center doon ang posibleng storm surge na ayon sa direktor ng ahensya ay unsurvivable. Pinag-iingat naman ng Embahada ng Pilipinas ang ating mga kababayan doon na posibleng maapektuhan ng Hurricane Helene. Patuloy raw nilang minomonitor ang sitwasyon at nakikipag-ugnayan sa konsulado ng Pilipinas sa Florida.
May bago ng barko na nagbabantay sa Escoda Shoal ayon sa National Security Council. Mula sa Philippine Coast Guard ang nasabing barko. Hindi na nagbigay ng iba pang detalye kaugnay sa ipinadalang barko at kung nasaan ito ngayon. Pagtitiyak ni NSC spokesperson Jonathan Malaya, magpapatrolya yon sa Escoda Shoal para maiwasan ang anumang reclamation activity na maaaring gawin doon ng China. September 14 ang pinabalik sa pantalan ang BRP Teresa Magbanua matapos ang halos 5 buwang pagbabantay sa Escoda Shoal.
Ito ang GMA Regional TV News.
Binuksan na ang tatlong vault na na-recover mula sa sinalakay na isa umanong Pogo Hub sa Lapu-Lapu City dito sa Cebu. Balitang hatid ni Femery Dumabok ng GMA Regional TV.
Isa-isang binuksan ng NBI Central Visayas Regional Office ang tatlong vault. Nakuha sa mga vault ang walong susi ng sasakyan, halos 200 cellphones at tatlong Indonesian passports. Ang mga vault na ito nakuha sa raid noong August 31 sa isang gated compound sa Barangay Agos sa Lapu-Lapu City, Cebu. Mayroon dong aabot sa 10 gusali, swimming pool, restaurant at iba pang pasilidad. Isinagawa ang operasyon sa hiling ng Indonesian Embassy na ma-rescue ang ilang Indonesian na naroon sa nasabing gusali. Kumbinsido ang PAOCC na isa itong Pogo Hub kung saan iba't ibang scam ang pinaniniwalaang ginagawa. Maghahain ng mosyon ang NBI para mabuksan at makita ang laman ng mga cellphone na pinaniniwalaan ng NBI Sevro na ginamit sa illegal Pogo operation. Inihahanda rin ng ahensya ang karagdagang kasong isasampa laban sa 17 inaresto sa operasyon noong Agosto, kabilang ang 16 na dayuhan. Nauna na silang sinampahan ng 7 counts of qualified human trafficking.
We will be applying a court order for that, the disclosure of computer data that can be used for additional charges like money laundering, the scams, the investment scams, the love scams, the illegal gambling scams.
Nasa kustodiya sila ng PAOCC at nakatakdang ilipad pabalik sa Lapu-Lapu City sa October 3 para sa arraignment o pagbasa ng sakdal. Nakipag-ugnayan na rin sa kanilang tanggapan ng DILG at BIR para sa sarili nilang investigasyon sa nasabing Pogo operation.
The DILG on the part of the local government's involvement, if any, the Bureau of Internal Revenue on part of the taxes.
Femery Dumabok ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
All set na para sa kanyang military enlistment si NCT member Jaehyun. Ayon sa SM Entertainment, nag-apply ang 27-year-old K-pop idol sa Army Band at natanggap sa Military Manpower Administration. Walang official send-off event sa November 4. Kaya ang hiling ng agency sa NCTzens, patuloy na suportahan at mahalin si Jaehyun. Siya na ang ikalawang miyembro ng NCT na papasok sa military kasunod ni Taeyong.
Samantala, nagsimula na kahapon ang military enlistment ni 17 member Jeonghan. Walang naging official send-off event. Imbis na bumisita sa site ng military service, hinikayat ng Pledis Entertainment ang Carats na magpaabot ng kanilang suporta at well wishes via Weverse. Last September 8, huling nag-perform si Jeonghan sa 2024 Lollapalooza Berlin sa Germany. Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.